Tara, mag-rate naman tayo ng hilig natin laruin dati nung kabataan natin. Ang unahin niya natin ay yung text. Yung text, magandang laruin ang text. Yung bandangkalan pa nga kayo eh, no? Wala nang bilang-bilang, dangkalan na, di ba? Sabi natin sa mga kabarkada natin, dangkalan na lang tayo, wala nang bilang-bilang. Maganda laruin ang text at magkakapera ka pa pag may text ka. Kasi marami bibili sa'yo pag nanalo ka, nandiyan yung babalato, bibili, di ba? Kaya i-rate ko to ng 10 over 10, maganda laruin ang text. Ang sunod naman natin ay yung pogs. Yung pogs na, gi! Lapag mo, lapag mo yan sa'yo. Ganyan ang pogs eh. Ang pogs parang text lang yan eh. Ang text lang tinitira, tapos ang pogs naman, may ganyan, pwedeng ganon. Pagkakaperahan din ang pogs, kaya i-rate ko to ng 10 over 10 lang din. Kasi maganda laruin to nung kabataan natin. 10 over 10. Sunod, oh, sino nakaabot dito? Maganda to, laser. Yung iba-iba bala, di ba? Mura lang to dati, eh. 20 lang to eh, 15. Nakalimutan ko na kung magkano to eh. Maganda laruin to. Yung bang nagbabalahan pa kayo sa mata eh. Laser kayo, tapos yung mga ipis nila laser nyo, pinapahabol nyo yung laser na ilaw, no? Sa mga ipis, habulin naman ng mga ipis nyo. Kaya nakakatawang laruin ng laser. Di ko talaga malilimutan tong laser na to eh. Marerate ko to ng 10 over 10. Sunod naman natin ay yoyo. Yoyo, maganda. Yung bang may rich kid ka na kabarkada, no? Ang ganda ng yoyo. Pag ginagano, nailaw, no? Tas yung sa'yo, ordinary lang, yung walang ilaw, no? Yung kulay-kulay lang. Yung kanila, pag ginano, no? Talagang nailaw. Ang ganda pa tumining, no? Tas yung sa'yo, nabibili mo lang sa bangketa, yung kanila, no? Sa mga SM nabibili, pag may barkada ka, rich kid talaga, eh, no? Yung may mga tricks-tricks pa yan, eh, no? Tricks-tricks na ganon, tricks-tricks na ganon. Maganda rin talaga laruin yung yoyo. Iba't ibang tricks ang magagawa mo kung marunong ka. Kaya i-rate ko to ng 10 over 10 din. Sunod natin ay yung trompo. Ano, trompo? Kotloan tayo, kotloan. Ano, tapyasan tayo ng ano, trompo. Ano, wala yan, buro yan sa'yo, hindi ko ilalabas yan, hindi kita kakampi. Ganyan yung mga usapan sa trompo eh, no? Talaga kailangan mabait ka doon para may kakampi ka, ilalabas yung ano mo pag nasa bilog eh. Ilalabas yung trompo mo eh, no? Tapos kokotloan pa nila pag na, ano ka, pag naburo ka, buro ka na, kotlo ka pa. Kaya marerate ko to, 10 over 10. Maganda ang trumpo. Nakakamiss. Next natin. Eto, Beyblade. Nauso yung Beyblade dati eh. Kasi yung Beyblade dati, napakaganda nung palabas na yon. Yung Go Shoot! Gumawa kami niya, mga tansan. Yung tansan, pinipitpit namin, binubutasan namin sa gitna. Tapos nilalagyan namin ng ano yan, yung dulo ng ballpen. Tapos lalagyan namin ng ano yan, ng tingting sa ibabaw. Kaya stick na makapal. Tatalian namin, go shoot! Maglalaban kami sa maliit na planggana. Doon kami maglalaban niya. Maganda yung Beyblade, nakakamiss to eh. Re-rate ko rin to ng ano, 10 over 10. Sunod natin, Holen. Holen, nakakamiss to. Pre, may Holen ka, pre, pabili ako. Piso, 5 piso ng pito, pitong piraso. Iba-iba mga kalaban mo dyan. May babae, may tomboy, may bakla. Lahat nag-holen dati. Usong-uso dati ang Jolene. Nakaganon pa yung damit mo, ha. Ge, ge. Okay, tiro, okay. Ayan, nandito yung mga Jolene mo, oh. Lalaban ka sa kanila, oh. Para text lang, eh, no? Jojolin kang gano'n, oh. Tatargetin mo pang gano'n, oh.
Ako na, pre, ako na, pre. <laughs> Kaya re-rate ko yung Jolly ng 10 over 10 din. Sunod natin, pellet gun. Ano, pre, ratratan tayo, pre, ratratan, pre, pellet gun. Dadayo pa kami niya, may madala kaming pellet gun. Ratratan niya, ganun, oh. Pak, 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 pak. Tapos may mga bato pa kami niyan. Mga bato pa kami, grabe. May mga bato eh. Tapos pag naubos yung bala namin, aagawin namin yung baril ng kalaban. Iahato namin yung baril namin. Kaya nakakamiss yung pellet gun talaga eh. Hindi ko talaga malilimutan yung pellet niya. Kahit puro pantal ka, kahit masakit, matitiis mo. Maranasan mo lang yung kabataan talaga eh. Rate sa akin to, 10 over 10. Itong huli natin, dito ako naging bakla nung araw, pepper doll, nilaro ko yan. Kasi sabi nila, palaro kang pepper doll, bakla ka eh, no? Di ba, pambabaeng laro yan? Naglaro ko niya, pepper doll, binibihisan ko yan. Kasi nauso rin yung kalugtansan eh, taya ng pepper doll, doon ako naglaro niya, pepper doll, mga kalaban ko, babae, mga nakabuka ko, mga bata pa. Siyempre, bata ka pa, hindi mo alam yun eh, mga ganun eh. Pepper doll, nilalaro yun, kalug-kalug, ako na, ako na titira, pak. Gaganon pa yan, tapos may taya sila. Yan. Kaya dyan ako naging bakla sa pepper doll na laro. Ire-rate ito ng 10 over 10. Hanggang dito na lang to. Thank you.